Good afternoon. Meron tayo dito ngayon, Mio Gear. Problema ni Sir, ang laki ng alog ng ball race. Kahit nga hindi mo na mano-manong alog, angat mo lang. Yan, angat natin. Pag binagsak mo, ay no? Yan. Yan, ang laki. Tapos, bukod sa alog, itong alog, mga kailan to, sir? Mga ilang buwan ito umaalog?
Tagal na rin. Hindi ko lang
Mga 2 buwan, 3 buwan, mga ganun. Yan, mga titiis ni sir yung motor niya, yung alog niya, mga 2 buwan na raw hanggang 3 buwan. Pero nagpa-ball race siya. Ever since nagpa-ball race daw si sir, ayaw na ma-lock ng susian. Pero mo susi, sir. Kaya mga bok, oh, sususi natin. Ayaw na ma-lock. 8 months ago, nagpa-ball race si sir sa Tandang Sora daw. Kaya no, ayaw na ma-lock. Hindi na ma-lock yung manibela. Ayaw na ma-lock, mga bok. Ang hinala naman ni sir, pang NMAX ata raw yung nilagay. So ngayon, magpapagawa si sir ng ball race. Malalaman natin yan kung ano nangyari. Siyempre, pag nagbo-ball race tayo dito, mga bok, baklas lahat ng kaha. Pero hindi para mahal ang singil natin. Binabaklas natin lahat ng kaha para ma-proper natin yung pagtanggal at pagbalik. Kasi pag ito lang yung tinanggal natin, tas sisinsilin na natin, pwedeng makadamage pa tayo ng parts ng motor ni sir. At the same time, hindi natin matatanggal at ma-install ng maayos yung ball race. Kasi may nag-comment sa vlog ko na tinatanggal ko daw lahat ng kaha para daw mahal ang singil. Hindi po sa ganun yun. Saktuhan lang po tayo maningil dito, pero proper po yung procedure. Tanggal po lahat ng kaha, gulong, shock, para ma-install, matanggal ng proper yung ball race. Alright mga bok, tanggal tayo kaha mga bok. Tanggalin ko muna lahat ng kaha, mga gulong, para pakita ko sa inyo yung makikita natin kung ano nga ba talaga yung nangyari, bakit ayaw ma-lock. Kasi yung pag-alog nito, malamang sa malamang, hindi ito na fit ng maayos ng gumawa. Kaya umalog. Eh tayo, meron naman tayong ball race installer, kaya magpi-fit talaga yung gawa natin ngayon. Gawin ko lang mga bok, baklasin natin yung kaha.
Meanwhile,
Pakita namin yung alog sa inyo mga bok, oh, kung gaano kalaki. Ay. Napakalaki ng alog mga bok. Dapat walang alog yan eh. Eh pero ito ang laki. So baklasin natin lahat para makita natin kung anong ball race yung kinabit. Pero ito yung pag-alog na ito, hindi nila nasikipan to ng maayos. O kaya hindi nila nalapat ng maayos yung mga railings, kaya lumuwag kagad mga bok. Alright mga bok. Yung mga bok, nabaklasin natin yung ano, shock tsaka yung manibela. Nagulat kami mga bok, nandito si customer yan, yung nakatayo na yan. Kinamay ko na lang yan, kahit si sir, nakita niya yan. Kinamay ko na lang, di ko na ginamitan ng ano, spanner. Ay mga bok, oo. Hindi to na higpitan din ng maayos. Ang luwag mga bok, oh, kinamay ko na lang.
Kaya hindi talaga ubra yung ano. Sir, meron ba silang ano dyan? Si proper tools o sininsil lang?
Sininsil lang yun.
Sininsil lang? Yan mga bok, sabi ni sir, sininsil lang daw mga bok. Kaya kailangan talaga mga bok, proper tools talaga bok, mga bok, para maayos. Ayusin na lang natin mga bok. Mga bok, confirm nga, tama nga si sir, pang NMAX nga yung nilagay sa kanya mga bok. Yan oh, oh pang NMAX nga. Ayun oh, mga bok oh. Oh, pang NMAX. Yan. Matangkad kasi ito mga bok, kaya siguro hindi rin nagla-lock. Hindi talaga pang ano yan. Mio gear lang to eh. Dapat pang Mio. Ang kasukat ng Mio gear, Mio Sporty, Salty, Mio i125, Sniper, NMAX hindi mga bok. Ayan oh. Yan. Pang ano yan. Pang NMAX yan mga bok. Hindi yan pasok sa Mio. Masyado yan matangkad. Kaya hindi niya na nasushoot yung butas. May butas kasi yan mga bok. Ito yan oh. Yan. Itong butas na yan, dyan pumapasok yung lock ng susian. Kasi pag sinusi mo ito mga bok, meron dyang bakal dun sa loob na may lalabas dyan na bakal. Ay mga bok, oh, yan. Nakikita nyo yung may parang ano dun sa loob, eh no? Bakal. Pag nilock mo yung susi, subukan mo i-lock sir. Pakita natin sa kanila. Yan, ila-lock na sir yung susi mga bok. May lalabas dyan na bakal mga bok. Ay mga bok, oh. Ay no, lumabas oh, yan. Yung bakal na lumabas na yan, yan. Diyan papasok yung, dito papasok yan sa butas. Mga bok, ayan oh. Kaya pagka mataas yung nilagay nyo na ball race, hindi na yan magtutugma, hindi na siya masushoot, kaya hindi na nala-lock. Kaya papalitan natin ng proper na ball race yan mga bok. Yung pang Mio gear talaga. Okay? Pakita ko lang itong bagong tools natin. Ito yung pinayakap natin sa railings, pinakapit natin sa railings, tapos ito yung pupukpukin na natin. Hindi na tayo pupukpok rekta sa railings, sa chassis. Dito na tayo pupukpok mga bok. Pakita ko sa inyo mga bok kung paano siya gumagana. Ay mga bok, pupukpukin ko na yan. Tingnan nyo mga bok. Ay mga bok, oh, lumabas na oh. Diba mga bok, basic lang. Yan mga bok, oh. Pag may proper tools kayo mga bok, basic lang yung trabaho. At proper pa. Hindi less damage na sa motor tsaka sa parts. Ganun din yung gagawin natin sa baba mga bok. Sa baba mga bok, papakapitin ko muna. Yan, kumapit na. Pwede natin pukpukin. Yan mga bok, dalawang pukpok lang mga bok. Lumabas na. Ganun kadali mga bok pag meron kayong ganung tools. Yan mga bok. Tanggal ko kagad. Dalawang pukpok lang. Kasi meron tayong proper tools. Okay?
A few inches later.
Meron tayong panghila ng ano, railing sa tipos. Yan mga bok, ito yung proper tools natin.
Yun. Okay na. Alright. Ito na mga bok. Nahugot na natin. Kabit natin Racing Monkey Ball Race pang Mio. Ito yung pinagkaiba niyan mga bok. Ito yung pang Mio. Ito yung kinabit kay Sir, pang NMAX. Kita nyo mga bok, napakalayo niyan mga bok. Ayan. Masyadong matangkad to kumpara dito. Yan mga bok. Kaya hindi na nalalak ni Sir yung susian kasi matangkad yung kinabit. Yan, ipaproper na natin ngayon yung kabit mga bok. Pang Mio na talaga. Kasukat nito, Mio, Mio Sporty, Mio i125, Mio Soul i125, Mio Gear, tsaka Sniper. Yan, magkakasukat yan. Ilalagay na natin yung bagong railings na Racing Monkey. Meron tayo ditong special na tubo na fit dito sa tipos. Yan. Siya na ngayon yung tutulak sa ating railings pababa. Para yung lapat ng railings niya, buo kagad mga bok. Bilog, tapos magfi-fit agad. Pukpukin lang natin. Alright, konti na lang. Up, dalawa na lang siguro. Ayun, fit na. Double check. Alright. Ganun lang kadali mga bok, fit kagad. Kasi meron tayong proper tools. Ikakabit na natin yung railing sa chassis. Ngayon meron tayong special tools. Ballrace installer, ito yung railings nung sa ilalim, ilagay natin. Yan. Tapos, pasok natin ngayon sa chassis. Lagay natin tong installer. Yan, mga bok. Ngayon, ito natin. Yan. Bali itong ballrace installer, siya na yung magpipress sa mga railings para mag-fit dito sa ilalim tsaka sa ibabaw. Gamitan natin ng tools mga bok. Ito mga bok, proper tools tayo. Yan. Higpitan natin. So habang nahihigpitan pa natin yan, habang napipihit pa natin yan, dahan-dahan na yan nag-fit. Taas baba, sabay yan. So pagka dumating na yung time na hindi na siya mapihit, that's the time na pwede natin sabihin na lapat na yan. Yan. Ayan, umiikot pa. Yan na. Ligpit na mga bok. Double check. Konti pa. Ayan na. Yan. Konti na lang.
Yun. Ito pa. Okay. So, pinipihit natin, Bok, ayaw na. Ibig sabihin niya, lapat na yan mga bok. Tanggalin na natin. Yan. Ganun lang mga bok. Yan mga bok, lapat na lapat na yung railing sa ibabaw. Pati yung railing sa ilalim mga bok, lapat na natin yan. Dahil sa ballrace installer natin mga bok. Yan. Alright. Balik na natin yung gulong, yung tapalodo, yung shock. Nagpa-front shock repack na rin pala si Sir. Ngayon, naigpitan na natin yung dalawang nut na yan, ng tipos. Gumamit tayo ng mga special spanner natin para hindi nasinsilin. Ngayon, babalik na natin yung manibela mga bok. Tapos, ito muna palang takip na goma. Dito yun. Yan. Tapos, balik ko na yung manibela mga bok.
Meanwhile.
Bok, nabalik na natin yung manibela. Try natin. Sir, palak na ako, sir. Check natin kung maglalak na. Kalak ako. Yan, mga bok. Naglalak na mga bok yung manibela. Ayun na. Kanina kasi hindi malak ni sir. Kasi sobrang taas ng boles na nilagay pang NMAX. Yan, pinrapper na natin. Tapos pinrapper natin yung pagkabit. Para hindi kagad lumuwag mga bok. Hindi magkaroon ng clearance. So balik natin lahat ng kaha mga bok.
The next day.
Tapos na namin lahat. Nabalik na namin lahat ng fairings. Tapos na-test drive ko na rin mga bok. All goods na. Parang brand new na yung handling. Tapos nalalak na ni sir yung manibela. So ganun lang mga bok. May mga bagay talaga na hindi para kay Mio Gear. May mga parts na hindi para kay Mio Gear. Pag pang NMAX, pang NMAX. Pag pang Mio Gear, pang Mio Gear. Minsan wag na natin ipilit. Nagkakaroon kasi ng aberya. Katulad ni Sir, 8 months niya nang tinitiis na walang lock yung manibela. Kasi nga, mali yung kinabit pang NMAX. Kaya hindi swak doon sa butas. Alright mga bok, sana may natutunan tayo sa munting vlog natin. Sa mga gusto magpagawa mga bok, message lang kayo sa FB page natin, Motobok Garage, para ma-schedule natin mga papagawa nyo mga bok. Alright?